Yung good day mga tol. At ngayon nga Sunday. Whoop! All goods na nga mga tol. At ako ay nakabili na ng tube ice. Pasaranay na nga ulit ako mga tol. May laban pa dito sa sports complex ah. <laughs> Good shit. Di na ako nakakanood dyan. Siyempre, unahin natin yung side hustle natin. Kailangan natin magpalagong pepot. <laughs> Dito na nga ulit ako mga tol sa may saranay. At ang oras nga ngayon sakto alas sais. Medyo na late kasi nga ang dami ko pang ginawa sa bahay kanina. All goods na nga mga tol. Dito na ulit ako sa may saranay. Yan oh. Hey. So waiting na lang tayo sa una nating customer hanggang dumami. Buksan ko na nga mga tol yung mga ilaw-ilaw ko. Kasi ito mamaya na. Ito para yan. Para good shit. Hey. Mga tol, meron tayong unang benta. Dumating yung tropa tapos umorder sa atin ng caramel mac. Good shit. Salamat sa'yo, Josh. Whoop, whoop. O, tol, ito. You know. Thank you. Sir, ito po. Thank you po.
May ice ka naman.
Opo, meron po. Ito po, ma'am. Thank you po. Nga mga tol, medyo ginugutom na ako. Bibili ako ng siomai dito. Big siomai. Dito lang sa tabi ko sa kaliwa. Ito. Dito tayo po food trip.
Naganda talaga ako kay Prince.
Good shit to mga tol. Mga tol, tingnan natin gaano kaswabe yan. Jumbo siomai, solid oh. Good shit, ang bigayan. <laughs> Tingnan natin pampabisa. Tsaka tong chili nila. Good shit tong chili nila eh.
Eat well sa atin mga tol. Habang waiting sa mga customer, food trip muna tayo. First bite mga tol. Gucci itong laki oh. Sabay kanin. Panalo.
Wala bang marshmallow yan?
Wala eh, wala pang marshmallow.
Wala na yung marshmallow.
Thank you. Oo, oh, nabebenta pa rin ako, Nel, oh. Thank you. Whoop. Uwian na nga mga tol. At ang oras ngayon eh ten. Eh paano <laughs> umuulan na, awit talaga. Tsaka pagkalinggo maaga rin ako umuwi kasi syempre yung mga tao may pasok na rin bukas. Kaya sakto ganito lang din talaga uwian ko. Alas diyes o mga eleven. Pero ang oras ngayon eleven pa lang. Yan, hanggang sa muli mga tol. Ride safe lang palagi sa atin. Whoop, whoop.